Wala ng piso wifi. Psh, na
Patalikod mag...
hmm, malaglag dito.
Wala, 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 wala.
Wala.
Yung.
Oh.
Ano pinakahuli?
Yung huli na yan.
Oh.
Ibus-ibus mo.
Kita.
Oh, marami lima na. May twenty.
Dami twenty twenty.
Ha? So, ano na lang Eloy? Ano ka? Wala ng piso wifi. Psh, nandito na yung manok niya, no? Da, bilisan mo. Ay, hindi mo nang.
Patalikod maglakad.
Hmm? Saan ba susi nito? Konti pa na laman. Hindi pa napuno.
Mangingita pa kuan.
Hmm, doon na. Ruga mo yan. Yan o. Na. <laughs> One, two.
Data makapagata sana kana na kuan na mambu data makingat.
Oh, na, na. Ah. Connect. <laughs>
Ya kusumamura na.
Ano? Yan o, kukunik sa ano. Ito naman. Ano, Jamin three. Nako, okay. Abot yun dun.
Nambay mabagla jamin tria kaka. Kape mika di pugay na jamin pa kuana pa ba? Nambay pa kuana nami pa di jamin tria.
Yan.
Jamin three.
Malakas.
Ini ba nang kunik ko? Jamin three.
Ayaw.
Sige.
Nahulog pa yung alin. Hindi yata dito ah. Ito ba?
Uwe ba?
Wala. Namimili.
Hmm, pa ba miling mapili ka ba?
Alin sino ba mamaya? Namimili pala ng pera.
Yan ito ka na na sa puwa bagundo ko ano. Nambay ya. Mga pagwa ko ano.
Pila? Ano natin na puting?
Okay.
Pila na? Pila?
Kuana kuana uh, eighty.
Ha?
eighty.
eighty?
Mm.
No. Tingnan natin. Ah, ano, ano, mga
Saan sumobra pa?
hmm, malaglag dito.
Wala, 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 wala.
Wala. Ayan.
Yung, punong-puno.
Dandanin mo kay mga hulog dito. Mulog, mulog. Hmm. Dahan-dahan mo tatalong dyan.
Dahan-dahan, pero dinadakot mo na.
Isa-isa lang, mahulog dyan, oh, sa gilid. Oo. Ano, pumasok na. Pumasok.
Yari.
Ayun, no? Ano mag-touch, oh. Okay guys, uh, ito na yung kinuha natin doon sa piso wifi. Uh, bibilangin naman natin. Ito lang yung laman, no? Ito yung pinunta natin ng piso wifi na isang box. One. Bibilangin natin to guys. Uh, <clears throat> ano yun natin to? Pag-iwalay-walay natin. Ito lang yung nakuha natin sa isang box na ano. Hindi ko alam kung mga magkano ito. Uh, bibilangin pa natin. At sa mga ano, ang maganda lang to guys sa lalagayan sa piso wifi, yung mga walang signal. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Kasi dito sa amin, mahina yung signal dito pag SIM card ang gagamitin ay mahina, kaya maraming ano maghuhulog dito sa amin dito sa Baseco kasi yung signal pag data lang ginagamit mo, mahina talaga ang signal dito. Kaya kailangan may piso wifi ka bago ka maka pag-internet na maayos. Pero kung sa data lang gagamitin mo, uh, talagang mahina ang signal dito. Uh, pag pinapanood mo na mga ano, papanoorin mo, mga YouTube o ano, uh, umiikot-ikot lang. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Shout out po sa may mga piso wifi. Uh, siguro ito lang uh, akin ng piso wifi ang mahina. Siguro yung mga piso wifi nyo ay malakas kumita. Pero ito nasa nagka fifteen days pa lang ito. Pero okay lang, uh, at least uh, meron pa rin, uh, kahit pa paano meron pa rin pumapasok. Uh, meron pa rin tayong R B C na mga ano, uh, ano pa, uh, ilang kahon pa yon. one, two, three, apat, limang kahon pa ang uh, ating R B C. Ito, inuna muna natin itong isa. Ano yan? Ano yan? one.
Padamihan ng score.
Eh, ibuhos mo na dyan.
Hmm.
Yan yung pa.
Thirteen.
Ito yung una kay Ate Senyora.
Fourteen na, uy.
Yan.
Fourteen.
Oh.
Ibubuhos mo pa dyan sa ano. Dyan na lang sa ano, flooring.
Hindi mo ni mabata.
Dito?
Oh.
Oh!
Hindi, dito, dito.
Fifteen.
Tanggalin mo yan. Shh, yung pusa.
Sixteen.
Diyan mo na ibuhos. Ah, bilangin na natin. Bakit may twenty?
Ah, may nagpabarya kanina, di ba?
Oh.
Oh, yeah.
Okay.
Yeah.
Ito yung pangalawa.
Seventeen.
Hindi, una.
Eighteen.
Ate Senyora to. Yung una, doon pa sa sako.
Oh.
Eighteen.
Fifteen.
Bilangin. Kalat mo.
Pa, alis ka na guys, kaya bubukot-bukot natin ito. Bilangin natin itong ano.
Med! Ano?
Bilangin natin.
Yung ano pinakahuli?
Yung huli na yan.
Oh.
Ibuhos mo na.
Oh, ito, pinakahuli namin ay bibilangin.
Ibuhos mo. Bilangin na natin ulit. Ano.
Okay, ang dami.
Tagay mo dyan.
Yan ang isusulat min para makagawa ng first time.
Gita.
Ayusin mo. Puro marami lima na, may twenty.
Okay. Dami twenty twenty. G G, ang dami oh. Par, guys. Look that. Ang dami, guys.
<laughs> Par guys. <laughs> Ano par guys?
Dami. Dami oh.
<laughs> Ano par guys? Ya pa par guys oh.
Oh, ito po.
Oh, par guys. <laughs>
Joke lang yan. Uy, ano ba tinatali ito, guys? Kinapi.
Magkano binilang mo na yan?
Di ba na ako nagano ito? Di ba ikaw?
Hindi.
Ikaw? Ikot, huwag mo ganyan, ikot. Ikot, huwag mo ganyan, ikot. Ano ko?
Wow! Gagi! Tayo! Tignan mo!